Mga kaibigan, mga kapatid, hindi po lingid sa atin kung anong nangyayari sa mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala. Hayag na hayag po sa atin yan. Napapanood natin sa social media. Ibinabalita po nila yan. Mayroon pa nga po dyan na isang tagapangaral ng isang relihiyon na kung magmura sa pamamahala at sa Iglesia ni Cristo ay wagas. Nasaan na po siya ngayon? Wala na po siya. Mga kapatid, isang bagong bagay po ba na ang mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo at sa pamamahala ay nangapapahamak? Isang bagong bagay po ba? Pakinggan po ninyo, babasahin natin ang talata ng Biblia na makikita po ninyo sa ating screen. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok niyaon at pinagsabihan kita. Ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka at hindi kita itinakwil. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasayo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo. Aking tutulungan ka, oo. Aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Narito, silang lahat na nangagagalit sa iyo ay mga papahiya at mga lilito. Silang nangakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mga papahamak. Bagong bagay po ba, mga kapatid, na ang mga kumakalaban sa iglesia ay mga lilito, mga papahiya, papanaw, mga papahamak? Hindi po. Panahon pa ng sugo. Pangako yan ng Panginoon Diyos sa sugo at sa pamamahala. Noon pong ako'y kasalukuyang dinodoktrinahan, ang dami kong nakausap na mga kapatid. Nang iba sa kanila ay nakadaupang palad ang sugo, nakita ang pangunguna ng sugo, ang sugo ng Panginoon Diyos sa mga huling araw. Ikinuwento ang kanilang karanasan, ang kanilang nasaksihan, kung papaano ang mga kumaaway sa Iglesia ni Cristo ay nangapahiya, nangalito, pumanaw.
Nangapahamak. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy po yan. Ang pangakong yan ng Panginoon Diyos sa kanyang sugo, tuloy hanggang sa pamamahala sa Iglesia ni Cristo sa kasalukuyan. Kaya itong si Epipanio Labrador, itong si Aling Marie, at sa lahat ng mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo, hindi kayo makaliligtas sa pangakong yan ng Panginoon Diyos sa pamamahala at sa Iglesia. Hindi kayo makaliligtas. Alam ng Panginoon Diyos ang ginagawa niyong pagsisinungaling, paninira, paglapastangan sa pinakamamahal namin tagapamahalang pangkalahatan at sa Iglesia ni Cristo. Kaya mga kapatid, ulitin ko po, alam rin ninyo ito, na ang Panginoon Diyos ipinagtatanggol ang pamamahala at ang Iglesia ni Cristo. Magpakatibay po tayo. Magpakatatag po tayo. Ipakipaglaban nating masikap ang ating pananampalataya. Isang magandang araw po sa ating lahat.